Hello mga sir, ngayong araw nga pala mga sir, kasama ko si Doming, kaklase ko nga pala. Kailangan niya rin kasi ng pambaon-baon at konti na lang pala natira sa isda namin. Kaya mga sir, tara, samahan nyo kami ngayong araw mga sir sa paglalako namin. Meng, killer smile. Grabe, pogi. Bago nga pala yung mga sir, ito na dinidisplay ko na yung mga isda dito sa timba namin. Medyo tinanghali nga kami nagising ngayong araw mga sir kasi napasarap yung tulog namin. At si Doming nga dito na lang natulog sa amin para maaga siya magising. Sakto nga lang pala yung kinuha kong isda para mapaubos namin ngayong araw mga sir. May bangus, tilapia, bilong-bilong at pusit. Kumuha na nga rin pala ako ng tatlong malalaking pirasong chicken. At yung prutas nga pala namin ngayong araw mga sir ay grapes nga, nagpabili ako kay Boss Neng.
Ang tamis.
Ito, sinunod ko naman display yung mga gulay namin dito sa kariton. Medyo marami din yung mga gulay namin ngayong araw mga sir at sana nga maubos itong mga gulay namin. At kitang-kita nyo naman sir, ang gaganda ng mga paninda namin gulay. Yung pangitan talaga mga sir ay mga tindero. At sa naghanap nga pala kay Frank na kasama ko dati, nandito nga lang pala sa bahay, nagtitinda nga rin pala siya. At ayun nga mga sir, gwapito na nga pala ngayon si Frank. At may bulaklak nga rin pala kami ng kalabasa mga sir.
Hello mga sir, good morning. So ito kasama ko nga pala si Doming, ayan. Yung pogi kong kaklase kasama ko ngayon. Siya muna daw sasama ngayon. Ayan.
At ilang minuto nga mga sir, nandito na pala kami sa pinaglalakuan namin. Medyo tinanghali lang talaga kami yung araw mga sir kasi nga medyo natanghali kami nagising. At bumili nga sa amin Suzuki mga sir halagang four hundred plus. At yung binayad nga pala sa amin ni Suzuki ay Gcash nga. At kumuha nga rin pala sa amin si Suzuki ng grapes tapos pinalinis sa amin yung bangus. Kinaliskisan ko nga lang ito mga sir at pang-iyaw nga daw na ate. Ganyan nga pala maglinis ng isda mga sir na pang-iyaw. Hiniwa ko nga lang ito sa batok mga sir para makuha yung bituka niya. At ayan nga, ganyan lang maglinis ng isda ng pang-iyaw. Si Suzuki naman dito mga sir ay kumuha sa amin ng manok. At grabe nga mga sir, napaka-jumbo talaga ng manok namin ngayong araw mga sir. Hatiin ko nga lang pala yung manok mga sir kasi nga kalahati lang ano yung kukunin ni ate. Halos two kilos kasi yung isang pirasong manok mga sir, kaya sobrang bigat talaga at sobrang laki talaga ng manok namin ngayong araw. Dito nga naglinis ulit ako ng dalawang pirasong bangus. Yung dalawang pirasong na ito mga sir, wala pa nga isang kilo. At ang bentahan nga pala namin mga sir ay two hundred forty pesos per kilo nga.
Hindi ka sabay din. Ah, kasalanan ko.
Kumuha naman dito yung suki namin ng pinakamaganda, sexy at super cute nga. Ang kinuha nga sa amin ni Suki isda, manok, baboy nga, tapos gulay. Pinalinis nga lang sa akin ni Suki yung mga isda niya, tapos yung mga manok at pinachachop na rin sa akin. At grabe nga mga sir, one thousand na twenty nga binayad sa amin ni Suki. Yun nga, ang dami namin bariya talaga.
Yan mga sir, tanghali na. Ayan. Medyo, ma- medyo mataas na yung ano, araw. Kasama ko si Mingming ngayon. Meng, killer smile. Grabe, pogi. Pag si Mingming talaga kasama, pogi talaga.
Medyo konti na nga lang isda namin mga sir, tapos yung manok baboy naman ay konti na nga lang din. At kumuha naman dito si tatay mga sir, yung suki namin ang laging kumukuha sa amin. Nagkamali pa yung anak niya mga sir kasi nga two K yung binayad niya sa amin. Buti na lang nakita ko nga agad. At buti na nga lang mga sir, anis tayo sa mga suki natin. Nakaramdam na rin kami ng gutom ni Domi kaya kumain na rin pala kami dito sa Siomai Rice ni Kuya. Masarap nga pala yung Siomai Rice dito nila Kuya mga sir kasi dito lang kami lagi kumakain.
At dito nga lang yung mga sir sa Deca Homes, tapat nga lang ng Teres. Kaya sa mga gusto ng siomai ay puntahan nyo na si Kuya. Si Suki dito mga sir, kumuha sa amin ng baboy at grapes. Grabe, napakasolid mga sir, konti na lang yung baboy at grapes namin. At sa mga followers ko nga pala dyan mga sir, kung gusto nyo pala mag-order sa akin ng mga double deck, sofa bed, loft bed, at kahit anong uri nga ng mga double deck mga sir ay meron nga pala kami. Kaya sa mga gusto umorder nga pala dyan mga sir ay P M nyo nga lang ako mga sir. Pandagdag nga lang pala mga sir sa tuition ko.
Yun nga guys. Yun nga mga sir, pauwi na kami. Yan. Grabe init. Partida pa, wala pang saplot yun si ano, si Doming. Doming Pogi. Uwi na tayo. Init. Grabe.
At medyo marami nga pala natira sa amin ng gulay mga sir, tapos konti na lang isda namin, tapos konting baboy. Yung grapes naman namin, tapos yung manok ay naubos na nga. Yung tinumal talaga sa amin mga sir ay gulay nga mga sir. So paano ba yung mga sir, hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli, paalam!